Ano ba yun?
Ba't ka ba't ako tumumba? Ewan ko sa'yo. Isa pa. Ang sakit. Ilis naman to.
Tingnan mo sila dun, oh.
Ay, yung mga
Hey! Manang! Anong atin dyan? Ulam natin mamaya? <laughs> Anong gagawin mo, Jo?
Aakyat.
<laughs> Saan ka pupunta? Okay. Akyat na daw, bilisan mo na daw. Jo, mababali na yung spine.
Doon na lang tayo. Lakad tayo doon.
Sira ulo ka, umakyat ka na!
Lakad ka doon. Doon na lang tayo.
Sira ulo, umakyat ka na!
Pababa nito.
<laughs> What up, Roman? Eman pala! Norod, oh. Kanya-kanyang mundo muna! Meron kaming source dito. Tubig. Galing mismo siya sa loob ng bato. So yung mga ganyan, malinis yan. Kasi na-filtered na talaga siya. So dito kami umiinom ng tubig. Yan si Eman. Ano? Nature spring. Literal. Yan itong lumot. Ang ganda. Ang ganda nito, no? Yung kulay niya, oh. Wow! May isa pa dun. Yun, oh. Nice, oh. <laughs> Pa-drop dito. What? Kanya-kanya na silang mundo ron. Kumukuha sila ng shell para mamayang gabi. <laughs> Ayun sila. <laughs> Gusto mo umakyat ng puno. Ayun lang. So, that's our day today. Hindi namin alam kung anong bukas, pero alam namin kung ano ang ngayon. Kanina lang din namin nalaman kung ano ang pwede maging ngayon. So yung bukas, bukas na rin namin malalaman yun. Yeah.